So what's up guys, magandang umaga Bicolandia. For today's video ay papunta tayo ngayon sa Legazpi City, Albay guys. Kaso wala, hindi nagpapakita sa akin si Magayon. At pupunta tayo guys sa sa DFA para mag-renew ng ating passport, Philippine passport guys. And guys, dito tayo sa Polangui, sa province of Albay guys. Kaya samahan niyo ako sa AlbayLoop ngayong araw. Napakaganda ng weather ngayon guys, oh, sa Albay. Di masyadong mainit, di masyadong malamig ang panahon. Katamtaman lang guys. So ayan guys, malapit na tayo sa Legazpi. Meron na lang tayong 22 kilometers bago makarating sa Legazpi City, dito sa Albay. Ayan, kumain muna tayo ng puto with ano sa loob, yung may buko, napakasarap. Yung sa Guinobatan. Dami na rin nagmumotor dito eh. Tatagusin ko pa yung bundok na yun, oh, para makarating ng Legazpi. Kaganda ng dito sa Albay guys, kasi napakaganda ng kalsada nila dito. Di ka masyado malulubak. Kaya maganda mag-rides dito sa punta ng Albay guys. Yan, shoutout sa mga kaurago natin dito sa Albay. Lapit na tayo sa Camalig. Sunod nito Camalig na eh.
So ayan guys, dito na tayo sa Camalig, Albay. Touchdown Camalig. Shoutout sa mga taga Camalig, Albay na nandito. Shoutout sa inyo lahat. Yan guys, may shoutout sa mga Highway Patrol Group ito sa bayan ng Camalig. Ayun na yun oh. Hindi pa pala siya napapakita sa akin. Ganda ng kalsada dito guys. Oh. Napaka ganda ng kalsada dito sa Camalig. So guys, oh, touchdown. Tayo magpapahinga sa Cagsawa Ruins sa Albay. Nandito mga ano, mga ADV oh. Gusto nyo mag-trail. Yan, punta lang kayo dito sa Albay. Yun oh. Ay, unti-unti na nagpapakita. Woo! Ayun, ito yung ano, guys. Oh. Mga bato. Laki ng mga bato, oh. Guys, tambay muna tayo dito sa pasok. Ito ng Sierra, Nissan Sierra. Touchdown guys, oh. Ano mga nag-ADV, oh.
Ayan, dito na tayo guys, oh. Saktong-sakto, nagpapakita na sa akin yung Mayon, oh. Oh, ayan, oh. Kita nyo ba? Oh. Ano tayong parking? Tayo. Touchdown. Thank you Lord. Tayo. Sheesh! Guys, nandito na tayo sa ano. Nagpakita rin sa akin si Mayon guys. Ayan, oh. Oh. Oh, bira lang tayo makapunta dito eh. Si Mayon. Cagsawa Ruins. And guys, touchdown dito sa Cagsawa Ruins. Dito sa Albay guys. Yeah.